Ala.
Kani ba balagkit ni?
Oo,
Wala pa na. Ay.
Ha, hila.
Mahinggan kay anam-anam mo.
Palit na ano man naman.
Ano magkaon?
La ninduta pinya be.
Pila hilaw mo ate?
Adoy nganong hilaw man inyong paliton.
Mas lami ba itong hilaw no kay tuklok asin?
Asa man na?
Para oh.
Oh, talong daw ta.
O di pagkuno di.
Nag-vlog dong.
sixty ang kilo.
Lami po ni adobohon.
Mm.
Day na ni day ho, hilaw day.
Kuha na maggata man ta.
Taniti kay sakit daw kay sa dila.
Ano isa? Kani lang isa.
Kay murag masinog jud ni.
Lami man ni. Oo. Duha duha.
Lahi man tong sakit ang dila murag native man to.
Native. O sige ka na lang iapil na.
Tuwan na Ah, lami na siya kay Bisaya.
Santol po. Palit ko ng santol, guys. Kasi ang sarap ng santol, guys.
Five. Overload ni.
Asa ni santol ninyo palit? Wa di man ron ko ano?
Oh, dili marubo na siya.
Barobo?
Ay, di man season karon.
Ah, sa usa man na? Ay, oh, mao na siya purple.
Ah, kani ang lami.
Internet kini santol. Ay, santol.
Hilaw na yung avocado, hilaw.
Hilaw daw.
Ti, kuan ti isa og tunga. Aw, isa og tunga, tulo og tunga.
Tulog to nga. Kuha ang usa na lang.
Kuan ka.
Kanang gamay.
Sikwa. Ano karon kag sikwa?
Atula.
Katula.
Pero mao na guro na siya siguro.
Nanay kalaman.
Dahil marami-rami na yung labahan ko guys at wala tayong tubig, so ang gagawin natin kung anong meron tayo dito, ah, labhan lang natin nito kaunti, no? Ihumol sa tubig og sabon. And then mamaya na i-continue natin ito mamaya kasi kung hindi ko ito labhan guys ay na, ulan pa naman ng ulan. So kailangan kong maglaba at isampay ang mga labahan. Habang naglalaba ako dito pagkatapos ko guys, wala akong magawa kasi walang kuryente, walang tubig. So pinasayaw ko yung mga pamangkin ko, eh ano pa bang gagawin ko? Sumayaw din guys, kahit uh, paggawa ko ginawa kasi talagang nabuboryo ng ilang tita, no. O, di ba ang galing-galing sumayaw ng pamangkin ko, nakakatawa talaga. Pinagtawanan na nila kasi kahit anong aksyon na lang, oh, TikTok, mahilig sa TikTok guys, ganyan yan. Yun ko na lang no, na-notice ko sa mga bata dito sa Pilipinas, uh, dahil sa TikTok, ang galing-galing magkanta-kanta, magsayaw-sayaw. Yung mga aksyon, ang bilis makuha, pero pabasahin yung iba. Ay naku, ang hirap, ang hirap talaga. Ang hirap magbasa kasi nga na-addict sa TikTok kaya or sa laro. Pero ito na lang itong mga pamangkin ko, okay naman ito, no.
Nagunsa ka ta?
Naglabaling.
Sa imong sinina.
Oh, daghan kay labhonon.
Baka naglabas sa kan ganina.
Asa?
Andrea.
Sa washing? Wala. Bata kay kuan ang daming ano, no?
Uh, dami ng germs.
Ko, daming labahan. Kunti lang yung damit ko.
Kunti.
Kasabot ka? Naintindi ka? Ano sinabi ko konti?
Ning gamay lang.
Oh, gamay. Gamay ra akong dala nga damit.
Oh, oh. Kapoy, nakakapagod maglabalin.
Kapit.
At dahil bumalik na yung ilaw guys, ang unang pinagawa ng papa ko is merong bagong ani na ano nila, kalinayan. So pinagaling guys kasi si Inday MaryAnn, sabi ko, uh, andito umuwi ako ng Pilipinas kasi gusto kong kumain ng kalinayan guys. Ito talaga yung pinunta ko dito. At isa ito sa pinunta ko guys. So kaya nagpagaling si Papa kasi palagi nilang pinakain sa akin yung bigay ng pangit na bigas, yung bigay ng ano, politician ba. Sabi ko, bakit ito yung pinakain niyo sa akin? Uh, kalinayan yung gusto ko. So yun, nagpagaling. At dahil gutom na gutom ako guys, tinitignan ko na dito na excited na ako sa amoy guys, sobrang bango. At dahil busog na si Inday MaryAnn, nagpunta na naman kami sa ibang town guys, namili ng gulay at isda para kainin pang dinner, o diba?
Manoy.
Sila lang yung inano ko guys, inutusan ko kasi sila ang tagalakad doon, sila maglakaw-lakaw diha. Oh. Unsa naman?
Wait talong. Maghugasan tayo poldo.
Guys, kaya gusto nilang magsama-sama oh, kasi gusto nilang bili ng mga bili-bili. Ano yan, milk tea, milk tea. Uwi na mi guys. Uli na, maura na among gipalit gulay ug isda. Milk tea. Lang lang mo ang gud eh.
Pagdabot naman sa ulo.
Gani.
Ito na guys, ulan ng ulan, walang kuryente. So meron kami ditong ilaw, solar po ito, no, solar yung ginamit namin. Mga ganitong time, mahilig yan mag-story time nakakatakot. Tignan yung dalawang bata guys, nakatago yung ulo oh. Dahil takot kapag story time na mga nakakatakot. At ito na mga, mga kapamilya ko, nakikinig guys, seryoso. Pagkatapos wala na kaming matulugan guys. Kasi doon na lang kami sa sala kasi sobrang init, no?
Papa, ini pa di pagamit. Ini magamit mo paghahanap na
Dire na mi matulog. Dire mi matulog guys, ulan, walang kuryente. Adoy. Naunsa naman taon eh.
Oo. Kanang mga notebook dili lang ko dito na ko.
Yan, malinaw mo bay.
Dire oh, dire. Pwede diya. Bahala talaga magmuliga.
Adoy, ayaw diha ko sa bangko.
Dapat ni Papa ako sa dire.
Ay, ko.
Ay, Ginoo ko.
Dire ra. Dili dito.
Dire ta tanan.
Eh, she's
Naapay banig dito day. Isira na na.
Uy, survival lang kuya.
Hoy, unsa man na pa? Pwede diri butangan oh.
Oh, pwede dili dili.
Bye. Bye. Survival lang ko.
Unsa man na pa?
Permente.
Mga na guys. Nagsalmo na mi diri. Perting inita daw dito sa sulod sa loob. Punta na naman kami ng mga agoy guys. Balik na pud mi diri guys. Balik na lang sad mi diri kay malit og sugbahonon na isda. Sugba eh. Sila na maghinlo no. Sugba.
Naman sila gripo dito.
Ah. Namalit ra mig isda guys. Ipasugba unta namin guys kaso hindi man sila magsugba. Kasi ano, unya
Alas kwatro pa daw. Mana?
ah alas ano pa sila, alas kwatro pa sila magsugba guys. Ang isda masisira na guys bago masugba. Ano, ano sila oh.
Oh, oh. Pwede na po. Ay, oo.
Tindahan. Iro, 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 iro. Busy ang silas guys.
Kani.
Kene yung dagko. Kene oo.
Umi lami ma.
Sus, Ginoo ko may lami.
Daghang kay bata niya. Kanang gidala ni.
Ang one hundred na nahurot. Mga bata pa dito, dahon.
Tanata. Ambot.
Tulingan.
Unsa ning isdaan eh. Castillo guys, purok size. Di, di, dito ako noon ah. Lakad-lakad dyan. Mm, asa man dapit eh? Wala siguro sila bugas de. Eh, di na ta matug layo eh. Layo na kay dire.
Mugo na to bata uy.
Ha? Sakto ra?
Kasi may nagpili dito.
Andiyan? Puro man itom. Shopping. Magir, mga paborito ni mo Gir oh. Nagir.
Gani no.
Ala. Eh! <laughs>
Joy! Joy!
Naaman lagi ing ana gir, wala lagi ko kabalo.
Ingkan ako imong gusto.
Dili ba kanang kadtong sa family lang ba wala ko kita ana. Kabalo, wa pa ka nako. Hi guys. Wala, walang kumain sa lechon, look. Half lang. Tin asa man si Ayan gyud? Lami ba ya te?
Sayang ilang mga kuan diri ah.
Hala. Hala da dali ara na hurot oy. Naupaw gud. Hala lami gihapon bisag dili ko ano. Dili gahi.
Lami man. Ibali ang isa magibalik kay ang gahi. Uy, wa na gibali na. Alira ako.
Bye, Ger.
Magyan na da no day. Magyan na da.
Bye-bye.
Magyan na dire da. Dire. Magyan na da no.
Maagihan.
Oh, magyan man.
Oh, isul.
Yet, ikaw na yet kay pag kuan na ni.
Abi na ko kanang gabi ba di na gid maagihan.
Bye, te.
Basing nagkapa dagay nagpark.
Daghan nagparking dol.
Try lang. Gamay ra man na inyong sakyanan.